Sa mga mami dyan, kung wala nang maisip na ipapaulam sa mga anak nyo, pwede nyo po itong gawin. Yan. I'm sure na magugustuhan to ng mga bata, guys. Hello everybody! Tanghali na naman at nandito ako ngayon sa kusina dahil ay magluluto na naman tayo ng ulam na babaunin ng mga bata. So mamaya punta ako sa school maghatid ng kanilang pagkain lunch. So ito nga pala yung naisip kong lutuin. Ito yung mga chicken breast. Yan, pinaghiwa-hiwa ko na guys. At ito yung mga sangkap na ilalagay ko dyan. O di ba ang dami? Ayan guys, ito yung chicken breast. Madali lang itong lutuin. Ito yung ipapaulam ko sa kanila ngayong tanghali. So mamaya ihatid ko yung baon nila sa school. Guys, na ito ang magandang pangulam sa mga bata sa school. So lalagyan na natin ng mga sangkap. Yung paminta powder. Pag mga bata guys, linalagay ko talaga yung powder na paminta. Hindi ko linalagyan ng pamintang itim dahil baka makain nila yun. Di ba maanghang? At saka garlic powder. Ayan, garlic powder. And then onion powder. So, di ba? Ang dami. Tapos, lalagyan ko siya. Yan, estimate lang lagay ko ng soya sauce. Tauyo. Tauyo, soya sauce. Hindi to yung soya sauce dito guys ay hindi masyadong maalat. So, ito na yung chicken stock. Lahat na nandito. Yung Maggi chicken stock. Kaya hindi na ako naglalagay ng mga Knorr cubes. Ganun, bitsin, hindi na. Kasi nandito na lahat sa chicken stock. Yan, ilalagyan ko na guys. Galing, ano, tinatago ko kasi ito sa loob ng fridge. Kaya malamig. Kaya hindi ba? Makalabas yung, ano, yan. And then, sweet sauce. Ito yung ABC sauce. Medyo matamis-tamis. So, ayan na. At saka lagyan ko din ng ketchup. Ayan. Ketchup. <clears throat> Oyster sauce. Ouch. Oyster sauce. Yan. Hindi to guys na ano. Hindi ko nalalagyan ng asin. Yan. Ang flavor pala nitong oyster sauce namin is mushroom. And then, lalagyan ko din siya ng sugar. Sugar. Yan. Asukal. Medyo matamis-tamis yan. Tapos, ay, kamayin ko na siya. Haluin. Kamayin ko kasi para mahalo ng mabuti. So, ganyan lang. Gustong-gusto kaya to ng mga bata, guys. Ang dami nilang nakakain pag ganito. Tingnan, wait. Ayan, isum natin. Yan. Nako. Yan.
Yan. Haluin. Nahalo na siya. Mas gusto ko yung ihalo yung kamay ko, guys, kaysa gamit ako ng kutsara. Ito na lang kasi at least nahalo ng mabuti. So, ayan, okay na. Yan, tapos, ibabad ko muna siya ng 30 minutes bago ko i-fry lang natin siya, guys. Madaling-madali lang yan maluto. Dahil yung chicken breast ay napakalambot. So, ayan. Guys, after 30 minutes ay lulutuin na natin yung binabad kong chicken. So, ayan. At saka nagpapainit na din ako ng mantika. Chicken. Ayan. Ang bango! Ang bango! Yan, guys. So, ayan guys, luto na yung ating chicken. Sa mga mami dyan, kung wala nang maisip na ipapaulam sa mga anak nyo, pwede nyo po itong gawin. Yan. I'm sure na magugustuhan to ng mga bata, guys. Tingnan nyo, guys. Yan, luto na siya. So, kunin na natin kasi baka masunog pa. Yan, ganyan na. Pero like, medyo brown. Yan. Ito yung ipapabaon ko. Rice with chicken. At saka magka-cut na lang ako ng Japanese cucumber. So, ayan. Ang bango niya, guys. Oh, yummy. Yummy, yummy. Gustong-gusto to ng mga bata. Di ba pag chicken, nako, hindi talaga atrasan ng mga bata yung manok. I-try nyo, guys, ipagluto yung mga alaga nyo sa mga OFW dyan, mga mami. I-try nyo to sa anak nyo, guys. Tingnan nyo naman, looks so yummy. So, tatlong bata lang naman, guys. Tapos hindi naman sila madaming kumain, kaya ito lang naman yung niluto ko. Yan. Tapos na ako, guys, magluto ng chicken. So, thank you for watching, everyone. Ayan guys, try nyo to sa mga mami dyan, sa may mga alaga na namomroblema kung anong ipapabaon sa mga anak nyo or sa mga alaga nyo, itry nyo to. Yon, tama-tama tong pangbaon. Yan, ipapaulam sa mga bata. I'm sure na magugustuhan nila to, guys, kasi napakasarap. Bye guys, thank you for watching. So, see you next vlog. Yan. Yummy, yummy. <laughs>